<laughs> Kasama ng lamok. <laughs> Sinarado ko na nga yung lahat eh. Binuksan mo pala. O yan. Ha? Tapos na. Pinto na lang. Retouch pa rin. <laughs> Oh. Pinapahulaan ko sa inyo, ayaw niyong hulaan kung kailan. Kung anong petsa. Kung anong buwan ninyo mo ano, matatapos. Hoy, payong ko. Kakalimutan pa.
Papayo ka.
Ha?
Wala mang ulan, magpapayo ka.
Oh, hindi po pwedeng hindi madala. Yan. May retouch pang ano, grout. Yan oh, grout. Oh. Yan oh. Tapos na yan. Gagrautin na lang. Ano bang trending yun, Ma'am Probinsyanang Vlogger? Sabihin mo nga sa akin, <laughs> sasayaw ko. Ayan oh. Ay, salamin na oh. Ano ba yung trending na sinasabi mo? Oh, ano na yun, sasarado na yun. Oh. Ha? Eh, eh. Ganun lamang eh. Pinapatagal eh. Yan oh. Oh, yan. Oh, ha? Dali na ang pala. At saka kutsara ni Alexander.
Bukas na, sa oras na yun.
Ha?
Wala na siyang ginagawa. Hindi mo siya nagkukutsara sa...
<laughs> Yan na. Uwi na muna. Alas 5 na.